Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon ngayon pong October twenty-nine at syempre po ngayon pong two P M, four-digit lucky numbers po ang ibibigay natin para po sa mga suki natin dyan na nakatutok at hindi nagsasawang mag-abang ng mga lucky numbers mula po sa amin ni Lola Carmen. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo ngayon pong bagong sumada. Ilaban niyo ito sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Umpisa natin sa Dubai, seven two one three, Malaysia, two eight zero nine, Taiwan, three six four four, Thailand, eight seven two five, Philippines, three one nine six, India, two four seven eight, New Zealand, three three six zero, Australia, two five three one, Mexico, six nine eight two, Canada, seven one five three, Greece, nine five eight six, Israel, two three seven four, Saudi, one five nine two, Japan, five two zero six, Italy, one four eight eight, Germany, seven three one nine, sa Korea, two six one zero, Texas, five three eight six, China, two two four five, Singapore, one eight zero three, Hong Kong, two six nine seven at sa Sweden, three five eight zero. Ayan mga kalaki, kompleto mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. Good luck!